Kain tayo, mga satsera, pero namin ay tinulang dalagang bukid at saka lapu-lapu. Kain tayo. Yan. At saka yan, may pritong isda at saka lipinya. Ito, kain. Yan, nagprito ko, mga kasatsera, ng lapu-lapu. Ito, mura lang bili ko nito. 150 ang kilo nito. Mas maliliit. Magtinula ko ng alatan at saka lapu-lapu at saka dalagang bukid, yan puso, malunggay. At ilagay ko na yung puso. At ilagay ko na yung tanlad, may tanlad yan, isda. Ayan, di mawala kasi ang tanlad. Yan, ito na. At tayo pa sa sarap. Ulam namin to. Oh. Tinulang, lapu-lapu at saka dalagang bukid at saka alatan. Sama-samang isda lang yan. No? Ito yung niluto ko kanina. At saka may prito. Yang dessert namin ay pinya. Kain tayo, sa sarap.
Kain po.
Minsan po kasi, masarap ang ulam namin minsan. Minsan naman ay walang sahod kasi nga minsan nagkakapera kami kaya masarap ang ulam namin ngayon. Sarap. Okay lang, di kami nagbibitsin kasi. Minsan masarap ang ulam namin, minsan hindi. Kasi pag nagkapera, may pambili kami ng masarap na ulam. Yan talaga ang mga mahihirap. Hindi man lagi masarap ang ulam. Minsan ay walang sahod kami minsan. Kain po tayo, mga ka-subscriber.
Ang dami. Pa. Sabaw. Sabaw tapos ano?
Kain, kain. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan eh.